Bilo-bilo. Di ba bilo-bilo to?
Yeah!
Ito yung ano namin, mga ingredients.
Mm-mm.
Ito ang listahan.
Yes. Ito ang listahan.
Edit yan ni Mama. <laughs>
Ito yung
Milk. Ay, hindi.
milk,
Ano yan eh? Yung gata.
Gata.
gata,
Oo nga. Coconut milk.
Cocos milk. Ano yung cocos milk?
Okay na yan, ha?
German. Oo.
Milk.
Cocos milk.
Cocos milk.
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 At saka ito, saba. Yung saba dito, oh, ito siya.
Oh, Englishin mo.
What's saba? <laughs>
What's ba?
Hi.
Aray ko.
Asaan? Feel ko hindi mo yan mabibilang yung mabubuka. Oo nga eh. Pero kaya yan. Maglalagay ako sa ano.
Ay, oo, maglagay ka. Kaya po siya naka-gloves kasi kakain lang niya.
Kasi kakatae lang. Kasi malaki yan pag na. Yeah.
Aray ko.
Tawan-tawa eh.
Tawang-tawa. Siya po, ano lang, tinawagan namin, galing po siya Korea. Para maggawa lang po ng bilo-bilo. Kaloka. Maulan sa labas. Kaya magagawa kami ng pampainit ng tiyan.
Bilo-bilo.
Yan. Ito po yung, ay, ano ito, kasaba.
Tanga ka, idikit ko yun.
Kasaba. Kamuting kahoy. In Bisaya, bilanghoy. Waray pala, bilanghoy.
Yeah?
Waray.
Tapos,
Ano siya in Deutsch? Ano yung tawag sa Yeah, in German.
in German, kalimutan na natin.
Ano siya?
Si Tita. Alam ni Tita.
<laughs> Ikaw, Melinda.
Shuba-shuba.
Chuba, chuba.
May kasama siya. In English.
Chuba, chuba.
Oh my gosh.
Aray ko, chuba, chuba daw. Oh my God. Ang ingay natin.
Just kidding.
Just kidding.
Yoy.
Wow.
Just kidding.
Sana all. So, anong gagawin ko ngayon? Gaganyan, hiwa-hiwain?
Yeah.
Box. A box.
Box? Pa-box?
Yeah?
As in box? Paano? <laughs>
Hindi naman sobrang box.
As in box?
Parang ganun.
Parang ganon.
Mahihiwa mo ba yan ng bilog?
Ha?
Mahiwa mo ba yan ng bilog? <laughs> Tama nga naman.
Nga naman.
Yeah.
May tama ka.
Our chef is right. Head chef natin.
Headshot.
Sikat.
Ano?
Head chef.
<laughs> Oo.
Siya may alam.
Sikat ang ano, chef. Siya ang chef.
Naalala mo nung gumawa kami yan dati, sobrang laki ng
Aray ko. Sobrang dami.
Ang laki.
Ah, natubo pa ba yan?
sobrang pinalaki yan eh. Nandito siya pag na
Natubo pa?
Oo, natubo pa yan.
natubo.
Wala, alam mo yan? Bang ganyan?
Ganyan.
Tutubo.
Di ba nak ganyan?
May tutubo dyan.
Di ba nak ganyan?
<laughs> May tutubo dyan.
Ha? Ganyan.
Ang laki naman yan, ma.
Ay, ihati.
I-ano mo dito.
Ihiwa mo.
Hello?
Baka yung kamay mo yung maano.
Oh.
Hindi man yan. Ginaganyan namin yan. Ano ka ba?
Oh, kayo yun. Hindi naman ganyan yung
Ganyan yun. Nung panahon ng kupong-kupong ganyan. Nanay ko dati ganito. Magganyan. Oh.
Ang laki naman, ma. Ay, hindi pala. Sakto lang.
Sakto.
Parang naghihiwa ka lang ng mangga.
Ano ka ba? Wala namang sinasantong bunganga pagluto na. Malaki, maliit.
Pero totoo pa yan.
Tubo pa to?
Mm.
Alin? Bakit tutubo?
Chaba-chaba. <laughs> Ano ba sabi niya?
Magkakaroon ng halaman.
Shaba-shaba.
Kasaba. Chaba-chaba.
<laughs> Di ba?
Mag-entertain ka na sa viewer natin. Sabihin mo mag-ano, i-follow ka sa page mo.
Yeah.
Yung pangalan ng
Sabihin mo, ano, ito yung ano, ayan yung page mo, ganun.
para ano, dumami ka follower. Ganyan.
Takot ako sa kamay.
Hindi, kontrolado yun. At saka hindi ito yung matalas.
Wow, expert.
Yung kutsilyo nito. Takot ako dun sa ano, matalas, Diyos ko.
Ah.
Kahit ito umano sa kamay, hindi na.
Ay, yung isa, ano, yung maliit.
Oo, yung mga bago, grabe yun. Katakot yun. Ayoko anuhin yun. Walang tiwala dun. Traidor yun.
Kahapon nga, ang nabuntis ako.
Bakit parang palaki ng palaki gawa natin?
<laughs> Oo nga, ba't palaki ng palaki?
Ito lang gawa namin. Hindi.
Paano yan? Niluluto pa yan?
Lilitaw lang yan.
Hindi, ilalagay pag na ano na ito.
After mo ilagay ito, yan na yung sunod eh.
Mm.
Ah, ayan na.
Ito muna una, tubig pa lang. Papalambutin.
Aha, tapos hahaluin na ng...
Tapos pag malambot na, lalagay na to, pati ito, pati. Ay, ito pala muna bago to kasi luto na to eh.
Luto na yan eh, yung banana.
Oo nga.
Saba.
Papalambutin na lang.
Diyos ko, mahal ng mga ingredients natin.
Babawiin na lang sa reels.
Nakakapulubi.
Babawiin yan sa reels.
Oo.
Ilang euro ito?
Di bali na ano, craving ano naman satisfied mamaya.
Yeah.
Galingan natin yung lasa para ano, sulit.
Yeah.
Pag sa Pinas, eh, magkano lang to? Wala pang 500 to. No?
Oo.
Dito, grabe.
Magkano nga lang yan, kate, no? Yung ang dami na natin nagawa.
Ano, 300?
Oo.
200 ata, 200 plus, mag almost 300.
Dito, grabe.
Mm.
Dito magkano, ma?
Malaki yun.
Nasa 10 ano?
Magkano yung binayaran?
10 euro.
Hindi, my God.
Ah, mahigit.
Ito lang, yung ano lang. Ito nga, 6 euro na yan, yung saba.
My God.
Ah, mahal pala yan.
6 euro na yan, 6.19. Okay lang yan, basta ano, masarap. Sarapan na lang natin. Sulitin natin, bawiin sa lasa.
Dapat may sago tayo.
May bangus pa pala ako dyan, day.
Ay, oo, masarap yung sago.
Yung bangus.
Ano?
Ano gagawin?
Dapat ano natin, paksiwin, masarap yun, di ba? Yung may ano, yung may sili, may suka, or di kaya ano.
Yes, paksiw. Nakain ka rin? Ay, hindi pa nakain.
Anong tawag doon?
Yung bangus na buo yun?
Oo, buo. Frozen nga lang. Galing Pinas yan.
Oh? Saan mo binili?
Isang peraso, 12 euro mahigit.
Ah, dito lang.
Wala nang screen time si tita sa vlog.
Bakit?
Di siya kita.
Oo.
Hindi ako kita.
Wala na tayong space. Ang lalaki ng space mo.
Wala man siyang ginagawa.
Oo, nanood man lang ako.
Uy, ang dami ba nito? Hindi.
Marami yan.
Wow.
Hindi lahat eh.
Nilahat, okay lang yun.
Okay lang. Sarap kaya.
Hanggang bukas.
Masarap yan.
<laughs> Ay, initin.
Na, hindi naman na.
Hindi nga yata, oo, hindi
Oo, para may pang-almusal. Sarap.
Hindi yan kumakain, Kuya Mario?
nga yata, ano. Nakain yan.
Ah.
Ang sarap niya.
Nakain yan siya.
Nakain yan, pero hindi. Ewan ko lang kasi dati yung ginawa ko, sabi niya, "Ew, what is that?"
Ah.
<laughs> Ew.
Oo.
Yung maha nga, maha. Sabi niya,
Ah, sarap nun!
<laughs>
ba't daw may mais?
Oo, ayaw na ng maha ng may mais. Tapos yung kasaba namin, ayaw niya ng may cheese.
Nung cheese. Kaya man yung nilalagay namin sa kamay kabila.
Ang nilagay niya yung almond, yung ano dinurog, yung ano na, grind na ano.
Sarap.
Oo.
Nawi-weirduhan siya.
Sabi niya, ano ba yan? Ano daw, anong tawag? Cheese sa ano? Ay, ayun na.
Tumalon.
Ganon. Siya nga pala si Eliza, mag-hi ka sa camera.
Bilhin.
Hello.
Siya si Kathleen. At si Melinda.
Hi!
Yeah.
Yeah.
Lalapag niya daw yung ano niya. Yung Instagram.
Lahat ng social media.
Uy, ang laki naman nito. Sobrang laki niyan pag naluto. Ikaw ay Maliit dito.
Ayan.
Yeah. Okay. Frozen yung ano niya, saging. Frozen. It's frozen time. Closing time pala yun. <laughs>
Closing.
It's frozen time.
Yan.
Ba't ganyan natutulog?
Ano tutulog?
Ito yung gata.
Frozen.
Frozen, malamig eh.
Ayan.
Uy.
Uy.
Napa, kuha ka ng ano, anong kutsara.
Kutsara.
So, teka lang na. Ay.
Ano baka mabasag pag bumagsak.
Ito. Tama ba yan?
Yung isa.
Dalawa?
Pwede.
Isa pa. Sugar. Brown sugar.
Tama yan, ako na.
Ha?
Das ist ja nicht der Socken, schau.
Yeah, this is the partner. Bida. Ay, ubusin muna natin itong asukal. Yeah.
Ayan.
Huwag ka maingay, nagbibideo kami. So, no?
Okay lang.
Oh. Oh.
Wala bang gatas yan? No? No gatas? Okay. You tikim-tikim first. Yeah, I will taste it.
Wait lang.
Oh, sorry.
If it is sweet.
Wait lang, hindi pa nga nahalo eh.
Hindi. Huwag mong durog na ang bilo-bilo. Eh, ganun lang to. Ha?
Okay lang yan, bibilog yan.
Okay lang yan, baby.
Bibilog yan? Oo, kaya nga bilog-bilog. Ah, bilo-bilo pala. Done. Oh.
Yan.
Assistant. <laughs> Ang lalaki ng ano niya. Ano ba yung bilo-bilo? Pero okay lang yan. Eh, ano na natin yung saging. Ako na. Saging. Oh, shit.
Ayan. Ay, ito.
Yummy. Teka. Yan. Tapos vanilla. Ilagay mo, day.
Malapot na siya.
Malapot na siya. Tapos Maria, eh.
Ah, okay na.
Yan.
Ibudbud mo.
Okay na yan.
Okay na yan.
Okay na yan. Tapos, kukulo pa yan. Okay. Lumapot naman siya. Luto na.
Ooh. Wow.
Wow.
Sarap. Parang kikiam. A fish balls.
Parang carrots yung isa. Parang sopas eh.
Carrots. Sopas po ito, hindi bilo-bilo. <laughs> Okay na tayo. Tara! Let's dig in.
Tara!
Yan. Kain na tayo.
Feeding.
Feeding. <laughs> Bulgur.
Guys.
Ang sarap. Mm.